So ngayon, nag-offer si Mother G sa kanila. So, Tatlo lang naman sila.
Tatlo lang sila eh.
Willing naman sila. Willing na willing sila. Gusto nila tingnan yung ano doon.
Prepare kasi pwede sila mag-alaga ng mga Hayop.
Hayop. Pwede kayo mag-alaga ng hayop doon. Pwede kayong mag ano doon, magmais.
Mais.
Pwede ka mag-uling ito.
Oo.
Mga kapitbahay namin gusto mag-uling, mga kamag-anak na gusto magpauling. Ikaw mo uling, pwede ka mag-uling, di ba?
Oo.
Gusto mo. Hindi na kayo malang hirap dyan, hirap inyong lugar.
Ah.
Tapos matigulang gulang na mo, matanda na kayo, dapat dito na kayo tuloy. So nandiyan naman, maganda naman doon kasi pag-aaral ni Marvel, natutulungan siya. So pwede naman siya matulog sa bahay kung mayroong assignment siya, meron siyang research. Meron ng, ayan, nakita ng gamit. Ayan.
Salamat eh.
Kompleto na. Ilan? Wow, nakashoes na sila. Oh. Grocery. Kasi alam ko, tag-ulan ngayon, kailangan nyo ng may makaon. So, doon na. Ito, baon niyo mo ito. Ito, mga pambaon mo to, ha?
Opo.
Biscuit. Tapos mga sardine, dilata, no, noodles, corned beef, bigas. Okay. Alang, pagbitbit ana ron lo.
Ay,
Pas ano na nimo nilo? Kaya na nimo.
Kuna, kuna.
Ito yung 2,000 niya. Para to sa inyong gastos, kanang iyang gastos sa baon. Isang magandang araw, isang maulan na araw mga kabayan, mga kalakotsera, mga kabiheros. Ito muli si Madam Eula, inyong Madam Dami Lakotsera, at nandito tayo ngayon sa aming payag, sa aming kubo. At andito, mayroon akong mga bisita. Tita Serapin, si Nanay Eugenia, at si Marvel. Hindi pala siya Marvel, no, Marvel. Marviel. So kanina ko lang nakita yung card niya. Kaya sabi ko mali pala yung ginamit kong spelling ng pangalan niya. So combination yun ng pangalan ng nanay niya, Marisa, nga siya tatay, siya ngalan.
Gabriel.
Ah, Gabriel. Kaya pala naging Marvel. Ang taray ha. Kumusta man mo? Kamong tulo, kumusta man mo? Karong tag-ulan?
Okay lang.
Okay ra?
Antos, antos,
Anto sa katugnaw, naganti sa lamig.
nga nagtitiis ng lamig.
Tsaka yung putek.
Oo, opo.
Sobrang putik. Kaya hindi na kami nagpunta dun sa kanila kasi hanggang dito yung putik nila ngayon. So yung Ang hirap ng daan, yung dinaanan namin, kung nakikita niyo yung dinaanan namin, nag-vlog kami doon. Sobrang hirap, di ba mabato yun, saka malikabok. Ngayon, sobrang putik naman.
Oo.
Tapos, kung magsasakyan kami, di makapasok doon.
Tapas na eh.
Kung maglakad naman kami, hanggang dito daw yung putik. <laughs>
Oh, Malalim, malalim kasi.
So, mahirap. Oo, kaya, eh, kanina nagbrigada sila, kaya sabi ko, diretso na lang dito sa bahay. Para, dito sa payag, para dito na lang kami mag-vlog. So, tag-ulan na naman. Kumusta ang uling ni Lolo?
Wala
Wala.
Wala na. Wala nang uling.
Walang uling kasi nagtubod ang yuta. Nagtubig daw yung lupa. So, yung uling kasi ni Lolo pag ganon sa ilalim.
Wala kasi tubig eh.
So, hindi siya makapag-uling. So, ano income nyo ngayon?
Yung
Ay.
Pagkain namin. Ah,
Lagutmon, mga root crops, mga pagkain kamote.
Ah, nakita ang kata mo lugot mo.
Dili.
Oh, yung mga kamutihan nyo doon, mga kamuting kahoy.
Hindi kami nahihiya talaga. Mayroon kami, ano, lugaw-lugaw na lang kasi ang hirap naman kasi kung ubos-ubusan natin ng bigas nga tag-ulan naman, buti naman lang, halo-haloan naman ang lagotmon, saka,
Para dumami, lugawin, tapos lagyan ng kamote, kamuting kahoy, saging, saksak sinagol.
Halo-haloan na naman.
Tawag ano sa Bisaya sa amin, kung mag-comment nga kayo sa mga Bisaya dyan, sa mga Tawag sa amin yan, sinaksak.
Sa duloy.
Iwan ko lang sa mga Tagalog, iwan ko lang sa Northern Luzon, Mindanao, kung ang tawag dyan. Pero sa amin, tawag dyan sinaksak sa Cebu, sa Cebuano. So, sa ini, dito sa, mag-comment nga kayo kung ano pangalan sa inyo niyan. Kasi sa Bisaya, sinaksak yan, yung hinahaluan ng kamote, saging, tsaka kamuting kahoy yung kaning bigas.
Sakol.
So, yun yung kinakain nyo ngayon.
Yun na lang.
Kasi tag-ulan. No, walang income si Lolo, walang income na uling.
Uling.
Kasi sabi ko nga kanina, dalhin mo yung uling ni Lolo para ako na lang bumili kasi pag ako bumili, mas mamahal ang bili ko sa kanya. Tapos, pag binili ko din, at least may magamit kami pag tag-ulan kasi uling, nag-uuling din kami sa dirty kitchen namin. Pero sabi daw, walang uling si Lolo kasi tag-ulan.
Income.
Wala income, wala isi, wala uling. Kasi uling lang yung pinagkitaan ni man, no? Uling lang.
Uling, Uling lang yung amo puwartaan niya eh.
Uling lang? Uling lang yun.
Wala na yan. Kay, basta mo na yung panahon.
So, ang maganda dyan, ang magandang ano dyan kasi, then, kanina, niiwan ko sila dito. Nag-usap pala si Mother G. <laughs> Si Mother G at sila, nag-usap sila kanina. So, may magandang offer si Mother G sa kanila. Since yung parents ni Moana, ang unang offer ni Mother G kay Moana, sa parents ni Moana, doon sila sa amin sa likod mag-stay para mag-alaga, para doon sa lupang
Ante.
Sa taas, sa bukid, may mag-alaga. Eh, umayaw si parents ni Moana kasi nga malayo sila sa kanilang mga anak. So ngayon, nag-offer si Mother G sa kanila. So, tatlo lang naman sila, willing naman sila, willing na willing sila, gusto nilang tingnan yung ano doon.
Tatlo lang sila eh.
Kasi, kung doon talaga sila, hindi sila dito magutman sila, hindi magugutuman doon kasi si tatay masipag to, si nanay. Ito, malapit ang school, hindi malayo sa'yo ang school sa amin.
Layo.
5 minutes lang, 5 minuto lang na naka sa school.
Ah, maayo.
Oh. Tapos, kung dun kayo magstay dun sa lupa sa taas, wala, 10 minutes lang, no?
Mas mga 10 minutes lang.
10 minutes lang.
Ay,
Malapit din pala.
Pababa ra, dulhog ra, mga 10 minutes.
doon doon.
Kasi sa
So, ganun kalapit.
taas, mas prepare kasi pwede sila mag-alaga ng mga hayop.
Hayop. Malaga ng hayop.
Whereas kung sa baba, marami tayong kapitbahay.
Pwede kayong mag-alaga ng hayop doon. Pwede kayong mag ano doon, magmais.
Tanim. Mais.
Mm.
Kasi malaki-laki naman yung lupa ni Mother doon na namana niya kay Lolo.
Meron naman
<laughs> So doon ano siya, meron siyang ano doon.
mga ano, may mga tiyahin doon.
Pwede siya doon mag-ano, tapos pwede kayong pag may nanginahanglan doon og magpauling, pwede ka mag-uling dito, Lo.
Oo.
Mga kapitbahay namin gusto mag-uling, mga kamag-anak na gusto magpauling, ikaw mo uling, pwede ka mag-uling, di ba?
Mm. Oo.
Gusto mo yun. So ayan, sana makabisita mo dito para ato na lang mo, mas maayo.
Basta maritim. Mm. O mo gani o dito na
Madali lang naman i-transfer yan kung gusto, kung makapag-eskwela ninyo siya dire, pwede naman yan i-transfer doon, makilala naman namin yung mga teacher doon.
Oo.
Mamaya na pag halimbawa mayroon kaming matirahan doon.
Oo, syempre, ayusin muna yung ano doon.
Wala na.
Mag-ayos muna kayo ng bahay doon. Kasi hindi mo pwedeng doon, wala kayong ano.
Oo.
Parang katulad nila ni Tatay Biano, remember, ang bahay nila, tatlo, dalawa lang yun, mag-asawa.
Ah.
Sabi ko nga, pag ganito kalaki, tapos saka na mag-extend kung, kasi marunong naman si Lolo mag-panday.
Magkapanday. Tsaka yung mga kahoy-kahoy doon, pwede kayo, ang DA naman, pwede namang kuhag kahoy basta gamitin lang sa personal na mga ano.
Then may anak man siyang isa.
Okay lang naman yun doon. Huwag lang ibenta.
Para puloy-an.
Kasi hulihin ka talaga ng DENR.
Mao.
<laughs> Habulin ka.
Magpaalam tayo sa barangay captain yun.
Magpaalam ka lang sa barangay nga gagamitin yung mga para kukuha ka ng bahay.
Para ba?
Na, para at least hindi na kayo mahirap dyan, hirap inyong lugar.
Para puloy-an. Ah.
Ano gani?
Dito,
Tapos matigulang gulang na mo, matanda na kayo, dapat dito na kayo So nandiyan naman, ang maganda naman doon kasi pag-aaral ni Maribel, natutulungan
Sana.
lapit sa school.
siya sa school. Tapos si Tita Flor, anytime si Tita Flor naman, tumutulong naman sa inyo.
Malapit sa tubig.
No.
Tulad ngayon, may dala tayong ano, Para sa inyo. Tapos, malapit sa tubig doon. Diha, layo kay mo tubig.
Layo.
Layo.
Sa school niya, malapit.
Maganda na
Kung kailangan niya ng, kasi kailangan niya ng internet niya, kailangan niya na ng, may mga research na siya.
Mutalong pag
Yan.
Oo.
Kasi sa isa sa nakita ko yung grades niya kanina, medyo bumaba.
Dahil sa wala.
Dahil nga, mayroon silang online ano pala, wala siyang cellphone, wala siyang
Ay, ano kasi, pag umulan, hindi siya makapag-aral, hindi siya ano sa eskwela dahil malapit, ano kasi, malayo sa eskwela at saka may ulan, hindi siya makapag-aral doon.
Maputik.
O, maka-absent siya. Tapos, pag halimbawa, katulad noon, GC, oo.
Sa cellphone ni OGC. Kasi di ba ngayon, ang ginagawa na ngayon, pag walang pasok, or pag suspended ang klase, na mayroon ng online group chat sila, mga estudyante tsaka teacher.
Kaya ang cellphone man.
Doon pinapasa ang mga assignment, tapos gagawa na lang nila ng answeran nila, ipasa nila pag may pasok na. Di siya, wala siyang cellphone, wala din siyang internet. So wala. wala siyang
Mabuti nga sana kung halimbawa may module siya. Ah, wala naman siyang module.
Kasi yung grades niya, napansin ko, mula first grading, bumaba ka, pababa. Meron namang tumaas, pero mostly talaga pababa lahat. Tapos, napansin ko, pasado naman siya lahat, pero sa final grade, meron siyang line of 7, tatlo.
Tag-ulan na kasi yan eh.
Pero pasado lahat. Kaya lang, meron siyang line of 7, tatlo. Tapos, meron siyang the rest line of 8 na. So, pasado naman siya, at yung average niya din, final grade is line of 8 din. Pero, meron siyang line of 7. Dili ini siya tungod kay i-pressure ka namo. Ang sa atin lang, sana, hope, kahit man lang, masulod, wala lang line of 7. Ha? Para matis matuwa man lang yung ano, kung kaya pa ngang taasan, taasan pa. No? Kasi nga, kung siguro tong batang to, pag mag-aral na to sa ano, matutukan sa klase, makapasok talaga siya. Kasi malayo nga yung school na. Kung nakita niyo yung matuod niyo yung video ko, kung gaano kalayo yung nilalakad ko. <laughs> Ako nga na, ano na, nailayuan nga ako, isa pang bata. Tapos yung nilalakad niya na puro tubuhan. So, mahirap talaga. So, kung pag ganito malakas ang ulan, may ulan, hindi siya makakapasok. Wala pa siyang cellphone, hindi siya makapag-GC. So, talagang ganito ang grades. So, hopefully, when nansabtan naman na mo, naintindihan ko yung grades mo.
Kasi talagang kailangan, hindi naman ka namin persahin na kasi nga mayroong mga rason nga nung may valid reason naman siya. Pero hopefully next school year, this school year ha, iwasan na na to ang line of 7 ha. So hopefully nga sana kung makabalhin na mo dito sa MUA, mas dali na doon na kang pwede ka sa bahay matulog kung may assignment ka. Pwede ka naman matulog sa bahay. Doon lang muna si Lolo, si Lola sa payag para makahimo sa lag baby. <laughs>
Ay, ako muna.
Kaya pa ba?
<laughs> Wala man nagalukot-lukot siguro.
<laughs> Bukot-bukot na lang sila. <laughs> Talukbong-talukbong na lang. So, pwede naman siya matulog sa bahay kung mayroong assignment siya, meron siyang research. Then, pwede ka naman doon, may tablet naman si Mother G, pwede ka manghiram kung may assignment ka. Si Tita Flor ay nagpadala ng inyong tulong sa ulit sa inyo. Si Tita Flor ang iyang usa sa iyang sponsor katong nagbigay sa inyo og mga grocery to niagi. So nagpadala siya usag para sa inyo ha. Kasi pasokan na. Pinilhan namin si Marvel ng gamit sa school. So ayan, meron ng pinilhan na kita ng gamit. Ayan.
Salamat.
Kompleto na. Mayroon pang envelope. Sabi ni Tita Flor.
Salamat.
Bilhan mo ng envelope na may handle, na may plastic envelope. Meron talagang ano.
May pangay.
So ito na to mga papel. Kasi ito nang gamit nyo, di ba? Intermediate na. Ito na. So yan. Meron lang lengthwise, may crosswise, may 1/4. Tapos, ilan to? 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8 na notebook. Bilhan daw kita ng Crayola. Hindi na kita bilhan ng watercolor kasi walang watercolor dun sa binilhan namin. Crayons lang. Sa mga lapis. Ballpen na gamit nyo, di ba?
Opo.
Oh, maraming ballpen to tsaka lapis.
Salamat wala ka problema po eh.
Pangay.
Salamat.
Antingan mo na.
Para ano, tapos
Di ka maunsa na. Sa ulan, di ka na maunsa.
Bilhan daw kita ng pangulan nga ano, kayo daw tatlo. So, ang tail aning Marvel ron may problema. Ibana-bana na ko. Suko daw nimo kasi igo ba nimo na kung dili igo kini. Ay, salamat igo. Igo?
Opo.
Oh, kini ka Lola.
Ay, dako niya nako diba? Dako si Mario dako.
Sige na kay kuan man na panglapok ra man na pang ano man sige suot ay sukdala.
Sulog.
Igo oy.
Hmm?
Igo, ano?
Dako man na.
Dako kayo, di ba?
Oh, di ba sakto ra?
Oh.
Uy, si Lola imo ba jud kung problema hon ha. <laughs> Lolo.
Salamat.
Lolo.
Panglapok yan. Oh, sakto kayo. May kung Ang galing kong magtansya ah.
Magpangay.
So, suotan ninyo, be, suotan.
Ang galing.
Suotan, dapat suotan na ninyo niya ron.
Oo.
Oh, maganda to kasi hindi to siya kagaya nung ano, sa mga gilid-gilid lang. Matibay ito kasi branded siya. Same time.
Yan.
Magaan, sobrang gaan.
Yan ka. Yan ka.
Na matibay.
Ah, salamat. Maraming salamat.
Oh, diba? Yan yung Tita Flor. Ipakita mo yung mga paa nila. Wow, <laughs> naka-shoes na sila. Oh. Ayan, so, ayan ni Tita Flor yung pinabili. At sabi ni Tita Flor, ang sobra sa akong pinamili ay ibili ko daw ng grocery. So, binili ko ng grocery at dinagdagan ko na lang pambili ng para mayroon kayong isang sakong bigas. Bigas. Okay. Alang, pagbitbit ana ron lo.
Ay, ano?
Pas ano na nimo nilo? Kaya na nimo.
Kuna, kuna. Ganito, ganito ko ano.
At akin na yung nakalagay ko na marker.
Grocery.
Grocery. Ngayon, kailangan nyo na mo yung makaon. So, doon na. Ito, baon niyo mo. Ito, mga pambaon mo to, ha?
Opo.
Biscuit. Tapos, mga sardine, dilata, no, noodles, corned beef, mantika, tuyo, suka. Wala ray asin. Pero may asin dito.
Na asin dito.
Okay, mo ba walay asin ninyo? Na may pusporo. Pusporo. Na. Noodles.
Puro.
Tapos para dili baho,
Salamat, salamat ay lang mga
merong shampoo tsaka sabon. Na, maligo adlaw-adlaw. Ha? So,
Lagi magamit.
Ayan. Maraming maraming salamat kay Tita Flor. And then, si Mama Lu ay nagpadala ulit ng hanggang ano, December ulit. So, yung 1,000 niya monthly, magiging 2,000 na siya monthly. Ha? Yung ang kanyang baon. Hindi na 1,000. So, kung may sobra, pwede niyo naman pambili yun ng mga Ulam ninyo.
Ulam.
Siyempre ngayon, tag-ulan na. Wala may si Lolo di na makapag-uling.
Marami nga rin.
Ha? So, ipalit ninyo og grocery kung sa kinahanglan ninyo.
Isda.
Pero ayaw jud dili hilabtan ang iyang baon nga 30 pesos a day. Ha? Kinahanglan na agud siya baon every day. Ha, di gina wadong bisag naa siya biskwit, pero naa gud na siya kwarta every day.
Sa iya
Pabalunan gyud niyo nagkwarta.
May budget mo.
Kay in case nga nailang lang siya gigutom siya, wa siya makaon na siya mapalit. Ha? Kasi bigayan ni Mama Lu para sa kanya.
Nay magamit.
Tapos pag may amutan sa eskwelahan na siya mabayad. Okay?
Pang-receipt.
Ha?
Kay ended man na siya sa iyahag yun, para sa iyaha.
Budget.
Tapos si Tita Flor, nagbibigay lang si Tita, nagbibigyan si Tita Flor sa inyong mga grocery, mga kailangan ni Marvel, na mga ano. Si Tita Flor, di ko na siya binilhan ng mga ano, mga kasi sabi niya bilhan ko daw ng sando ba yun? May bilhan ko siya nakaraan, no?
Na Mm.
Oo. So binili, inano ko na lang Tita Flor, pagkain talaga. Kasi kailangan nila ngayon pagkain dahil sa tag-ulan. Kailangan nila. So doon ko na lang inano, kompleto naman yung gamit niya. Doon ko na lang binuhos sa kanilang, ito footwear na sinabi mo. Tsaka yung pagkain. Tapos ito ang 2,000 niya. Ito yung 2,000 niya. Para to sa inyuhang gastos, kanang iyang gastos sa baon. Kasi ang starting is 16, Lunes. So nakay 15 days lang sa buwan sa June. Plus another 30 days sa July. So kuha lang din ha, 2,000 for the month of June na siya. Sa July ako na ipadala. O balik si Mother G, ha? Para di ito na lang. So pupunta naman sila dun sa bahay para kasi inisip ko baka magastos nila. Wala na silang ending, baka maubos lang din. So yeah, at least meron pa siyang every month meron siyang 2,000 sa binadala na ni Tita Maluha sa Amerika. Nagpadala siya una og para until December na yon ang iyang 1,000. Tapos nagpadala uli siya ng 10,000, almost 11,000 para hanggang ano na yon, December din. So magiging 2,000 na siya monthly. So thank you so much kay Mama Lu. Ang bait ni Mama Lu, grabe.
Pasalamat.
Nagdagan yung allowance mo ni Mama Lu.
Pasalamat.
Tapos kasi nagpadala si Mama Lu para sana yun sa mga kailangan mong gamit. Then, aside sa baon mo, para sa gamit, kailangan nyo. Sabi ko, nagbigay na si Tita Flor ng para sa mga gamit mo. Ibigay ko na lang sa yung allowance mo every month yun. Idagdag ko na lang. No? So, magiging monthly mo, 2,000, 2,000 na. No, instead na 1,000 na yung allowance.
Sa iyang mga kinahanglan ko sa maestra, kuan man, makuha man.
Mabayaran.
So, para mabayaran ang mga kinahanglan, wala ni rason nga di ka
May gani ka tabang ko.
Makapasa og mga At wala na rason para niya di ka makapasa sa inyong mga project. Ha?
Opo.
Kaya na kay pang project. Tapos, kung naibayron nun sa eskwelahan, bayaran.
Mabayaran mo dayon.
Kaya na kay pambayad. Ha? Basta makabati na po ko nga, ay wala pa kabayad si Marvel.
Gibayaran ko ganitong kuan sa brigada og sa yang PTC atong gahapon.
Yeah, Oh, very good.
Bayaran ako. Oh.
Anak, good.
Kay-
Di ba, bisag wa siya klase, kitagaan ko siya ba allowance?
Salamat God na.
Kaya tungod, binigay yan ni Mama Lu. Ayoko namang kupitin yun. Kukunin ko yun kasi wala siyang pasok. Ibigay ko yun kasi para yun sa kanya. So, dapat mag-aral ng mabuti.
Opo.
Ah. So, ano ngayon ang masasabi ni Marvel?
Maraming salamat, Mama Lo, sa iyong pagtulong mo sa akin. Kung wala pa kayo, hindi ako mag-aral. Mag-aral akong mabuti. Dadagdagin ko ang grade ko. Maraming salamat po, Tita Flor, sa iyong pagtulong mo sa amin, sa mga gamit sa pag-aaral ko at sa mga pagkain namin. Maraming salamat po, Tita Flor.
Maraming salamat, Tita Flor at Mama Lu, na napakabait nila. Grabe. Nakausap namin si Tita Flor din, Mother, no? Nakausap niya. Padung siya. Papunta siya sa Kuan Hospital sa iyang kitrabahuan. Naka-uniform na siya. Sabi niya, Kinausap na ko, eh, nasa Amerika siya.
Doktor? Doktor meron?
Nurse siya sa hospital.
Oh.
So, mabait. Sobrang bait niya, Tita Flor. Thank you, Tita Flor and Mama Lu. Si Mama Lu din. Grabe, grabe si Mama Lu. Since day one, since pag-start ni Marvel, nung in-enroll natin sa school na yan, si Mama Lu talaga ang sumuporta sa kanyang pag-aaral.
Ay, salamat naman kayo.
So, thank you so much, Mama Lu.
Yeah.
And Tita Flor, na nahabag siya sa kwento talaga ni Marvel, nung napanood niya. Kaya tuloy-tuloy ang kanya din tulong. So, hindi man yan buwan-buwan, kung sabi nga ni Tita Flor, kung may tulong siya, magpapadala siya. Tapos, ang nakakatuwa pa, ipakita ko sa inyo ha, meron na siyang, di ba siya itong nangayo og mga sizes sa shoes niyo? Meron na siyang ano, kasi yung shoes niyo, hindi ko pa naipasend pa rin sa kanya. <laughs> Meron siya na natigom na siya na mga ipadala daw sa inyo ha. O yan o. O, mga gamit ninyo sa gamit nimo sa school. Ayan o, padala niya, i-package niya.
Mm.
Tapos dadagdagan pa niya yan yung mga sapatos daw niya, ipapadala niya. Ha?
Salamat kayo.
So, Tita Flor, sana maka, ano na, sana kung makalipat na sila dun sa amin at malapit na sila sa amin doon, at least, matin na namin sila buwan-buwan na makikita na namin sila sa bahay.
Malapit.
Mas malapit na sila, mas malapit na yung tulong kung andun sila. At sana matutuwa yun si Tita Flor pag malaman niya na nandun na kayo. Kung lilipat kayo doon, malipay na si Tita Flor kung ato nang dito. At least makita, magka-video call po mo, makita na mo. Na. So hopefully makalipat kayo doon. At magandang ano balita yan. Thank you so much, Mother G.
Salamat talaga. Mayroong talagang Ano, mabuting kalooban naman tumutulong sa amin.
Oh, pasalamat kay Mother G.
Lalo na sa
Ano, nanay, pasalamat kayo.
Oo, maraming salamat din.
Kasi nag-offer si Mother G.
Kasi kung wala ka pa.
Maraming salamat kay Mother G kasi si Mother G, ano talaga yan, matulungin niya, lalo na sa mga matatanda. Ewan ko ba sa kanya, malapit sa kanya sa mga matatanda. <laughs> Yung mga senior, yung mga kabatch niya.
Kasi senior na rin ako eh.
<laughs> Kaya ano siya, ganyan siya sa mga
Ay, maraming salamat talaga. Dahil kayo ang nakakatulong namin.
So maraming salamat kay Mother G din sa nag-offer din siya. At maganda yun, malaking tulong talaga yun pag nandun na kayo. Kasi hindi na kayo problema.
Naano ako sa kanila eh, malayo masyado.
Malayo nga, layo kayo sa Grasya.
Hindi na ako nakarating sa bahay nila eh.
Layo, layo yun. Ay, di ka kapuyan ka, layo kay Lana.
Malayo eh.
Tapos layo sa tubig, layo, layo sila, layo sila.
Mahirap tubig.
Mahirap. Kaya yun yung ano natin. Mas maganda doon, malapit na kayo. So thank you so much again kay Mama Lou of USA, ang sponsor ni Marvel, at si Tita Flor din, ang sponsor ni Marvel. Thank you so much sa inyong dalawa. Napakabuti nyo. We're always praying for you sa inyong kalagayan dyan. Anong mastorya naman ni Lola o ni Lolo?
Maraming, maraming salamat po sa inyong dalawa. Pwede na yung dalawa. Maraming salamat po sa inyong dalawa.
English ba ya? Kay English, America ba na? Hindi nakasabot.
Anak ko, hindi naman ako marunong mag-English. Eh. Sana maintindihan.
Gusto mo nang mag-English daw. Sige, Tagalog, Tagalog, mga Bisaya, mga Tagalog man na sila, mga Pilipino.
Mag-English, English ko karon makasaba, kuan ko na makasayop-sayop pala ko, di ma <laughs> kasi nagpagtinagog.
Tagalog, Tagalog, mga Tagalog. Sige, again.
Maraming salamat po sa tulong niyo sa amin. At saka lalo na kay Marvel, talagang sana makapagpatuloy pa si Marvel sa hanggang tapos talaga. Hanggang makatapos na siya. Kasi wala naman talaga siyang mga magulang talaga ano niya eh, dahil mahirap din. Kami naman ay matanda na rin, hindi na namin kaya. Salamat na namin, nagpapasalamat kami sa inyo na nandyan kayo. Katulong kay Marvin.
Thank you.
So, wala, salamat naman.
Si Lolo naman, anong
Nakakabunga-bunga ko. Ay.
Ano mensahe ni Lolo?
Nalimot man ko ko. Nalimot ko sa Tagalog.
Mensahe ni Lolo kay Mark, kay sponsor.
Salamat. Ma'am Malong, may mga kalipay nyo ang naabot dire kanamo arong mga adlaw. Ug ilabi ni gid sa ato ang labaw mo kagahom nga gipanuduan kita. Ug wala ko ilay kaso mga mao na. Maraming salamat.
Daw sa inyo, lalong-lalo na daw sa Poong Maykapal. Bigay ng grasya. Thank you. Maraming salamat sa inyo din. At sana Sana maging magkapitbahay na tayo doon sa amin, sa Tabang. Makalipat na kayo doon sa amin.
Ato na dito.
Ha? So, kung matuang-tuang na ning ulan, pwede ka na mo ipakawag Bisita.
Bisita.
So, ayan. Thank you so much. Maraming maraming salamat ulit sa ating mga sponsors. The Floor of New Jersey and Mama Lou of USA na California, USA na mga sponsors ni Marvel. Thank you, thank you so much. And sa lahat po ng ating mga sponsors na walang sawang tumutulong sa ating mga adhikain, ating mga misyon dito sa Negros at sa buong Pilipinas. Sa aking cameraman ngayon, si Andre, thank you din. Cameraman driver natin. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, sa mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang maulan, ayan, naulan, maulan na hapon sa ating lahat. Bye-bye. Magbabay tayo. Bye-bye.
Salamat.